Sa isang lipunan kung saan inaakala nating ligtas tayo sa mga pamilyar na lugar, may mga pangyayaring bigla na lang yayanig sa ating tiwala sa seguridad. Isang tahimik na gabi, isang ordinaryong lakad pauwi, at isang buhay na naglaho sa isang iglap. Walang babala, walang sinuman ang nakakita o nakatulong man lang sa biktima. Ito ay isang nakapanlulumong trahedya na nag-iwan ng takot at tanong sa marami. Paano maaaring mangyari ito sa isang tila pangkaraniwang sitwasyon? Ang krimen na ito ay nag-iwan ng sugat na hindi basta maghihilom. Magsisimula ang isang malalim na imbestigasyon at unti-unting lilitaw ang mga detalyeng magpapabago sa pananaw ng lahat. Isang kwento ng misteryo, kalupitan, at pagsusumikap na makamit ang hustisya. Halina't balikan natin ang kasong nagdulot ng takot at pagkabigla sa bansang Australia. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si JillMeagher ay kilala sa tawag na Jill sa kanyang mga kapamilya at kaibigan. Siya ay ipinanganak noong October thirty, nineteen eighty-two sa bansang Ireland, pero lumipat ang kanilang pamilya sa Australia nang makahanap ng trabaho ang kanyang ama na si George sa Perth. Bumalik sila sa Ireland noong nineteen ninety-six. Nakilala ni Jill ang kanyang magiging asawa na si Tom Maher sa University College Dublin noong two thousand eight. Hindi nagtagal, sila ay ikinasal na sinaksihan ng kanilang mga kapamilya at malalapit na mga kaibigan. Napagdesisyonan naman nilang lumipat sa Melbourne, Australia, noong two thousand nine. Ang mga magulang at kapatid na lalaki ni Jill ay nakatira sa Perth. Kaya naging magandang desisyon para sa kanila ang manirahan sa Melbourne, lalo na't pareho nilang nagustuhan ang lugar. Pagkatapos lumipat, nagtrabaho si Jill sa Australian Broadcasting Corporation bilang tagapangasiwa at minsan ay nagkaroon din ng papel sa on-air broadcasting. Patuloy naman siyang nakikipag-ugnayan sa kanyang pamilya sa Perth kahit abala sa trabaho. Inilarawan siya bilang masayahin, palabiro, matalino at masarap kasama. Para naman sa kanyang ina, si Jill ay isang tao na may kakayahang pasayahin ang iba at puno ng sigla. Ayon sa kanyang mga kaibigan, mahilig siya sa mga high heels at magagarang damit.
Noong gabi ng Biyernes, September twenty-one, two thousand twelve, lumabas si Jill, dalawampu't siyam na taon ng panahong iyon, kasama ang kanyang mga katrabaho upang ipagdiwang ang kaarawan ng isang kaibigan. Umalis siya sa unang party kasama ang tatlong katrabaho bandang alas nuwebe ng gabi at nagtungo sa Brunswick Green, isang bar sa Sydney Road sa Brunswick, upang uminom pa. Ang Sydney Road ay isang lugar na sikat sa mga artist at hipster. Ito ay puno ng mga modernong bar at tindahan. Bandang alauna ng madaling araw, pumunta sina Jill at isa pang katrabaho sa bar Etiquette na malapit lang para sa isang huling inuman bago umuwi. Sa oras na ito, nag-text si Jill sa kanyang asawang si Tom kung gusto nitong sumunod pero nakatulog na ito. Umalis sila sa bar bandang one thirty A M at inalok siya ng kanyang katrabaho na mag-share ng taxi para ihatid siya pauwi, ngunit sinabi ni Jill na ayos lang siyang maglakad. Malapit lang naman ang distansya sa kanyang bahay, mga kalahating milya ang layo. Ginawa na niya ang paglalakad na ito ng maraming beses noon. Pero sa kasamaang palad, hindi na siya nakauwi. Bandang alas dos ng madaling araw, tinawagan siya ni Tom pero hindi siya sumasagot. Habang lumilipas ang oras at paparating na ang umaga, nagsimula ng kabahan si Tom, lalo na't hindi ugali ni Jill ang hindi umuwi o hindi tumawag. Patuloy siyang nag-text at tumawag pero wala pa ring sagot. Kaya bandang alas kwatro ng madaling araw noong September twenty-two, Sabado, nagsimula na siyang maghanap kung saan-saan sa asawa. At nang hindi pa rin niya matagpuan si Jill, iniulat na niya ang pagkawala nito sa pulisya bandang alas sais ng umaga. Kinausap ni Tom ang mga katrabaho ni Jill upang alamin kung saan siya maaaring naroon, pero wala ni isa sa kanila ang nakakita sa kanya mula pa noong gabing lumabas sila. Pagsapit ng linggo, lumitaw na ang isang Facebook page at iba pang social media posts upang makatulong sa paghahanap kay Jill. Isang maliit na press conference din ang isinagawa noong araw na iyon. Noong linggo, September twenty-three, naglabas ng public appeal ang pulisya upang humingi ng tulong sa publiko. Kinabukasan, natagpuan ang bag ni Jill sa Hope Street, kaya opisyal nang kinuha ng Melbourne Homicide Squad ang kaso. Ngunit may isang kakaibang detalye, nang unang maghanap ang pulisya sa lugar na iyon, wala pang bag doon. Kalaunan, nalaman nilang isang residente ang nakakita nito at dinala sa kanilang bahay. Nang makita ng taong ito ang balita tungkol sa pagkawala ni Jill, ibinalik niya ang bag sa lugar kung saan niya ito napulot. Sa loob ng bag ay ang kanyang work badge, na may pangalan at larawan niya. Alam ng pulisya na huling nakita si Jill sa bar Etiquette at posibleng naglakad siya pahilaga sa kanlurang bahagi ng Sydney Road.
Kaya sinimulan nilang kunin at suriin ang C C T V footage mula sa mga negosyong nasa kahabaan ng rutang ito. Bandang one thirty-six ng madaling araw, nahagip si Jill ng C C T V habang dumadaan sa Crust Pizza sa Sydney Road. Normal pero medyo mabilis ang kanyang paglakad, suot ang kanyang napakataas na heeled shoes. Napadaan siya sa isang tindahan ng wedding cake at habang lumalayo siya, unti-unting nabawasan ang ingay at dami ng tao mula sa mga bar at restaurant. Ang bahaging iyon ng kalsada ay mas tahimik na. Sa C C T V footage, makikitang dumaan siya sa isang real estate agency na may lumang signage. Tatlumpung segundo lang ang lumipas, isang lalaking nakasuot ng blue hoodie ang nakita ring naglalakad sa parehong direksyon, tila sinusundan siya. Sa mas masusing pagsusuri ng footage, napansin ng mga otoridad na parang bumalik ang lalaki matapos makita si Jill na naglalakad at sa isang punto, tumakbo ito upang makalapit sa kanya. Pagdating ni Jill sa harap ng Duchess Boutique bandang one thirty-eight A M, ang lalaking naka-blue hoodie ay nasa tapat na ng tindahan. Ilang sandali lang, dumaan si Jill sa harapan ng boutique, tumigil at nakipag-usap sa lalaki. Ang huling imahe ni Jill sa C C T V ay naitala sa harap ng tindahan noong one forty-two ng madaling araw. Makalipas ang isang minuto, tumawag si Jill sa kanyang kapatid na si Michael na nasa Perth. Kinukumusta niya ang kanilang ama na kamakailan lang ay nagkaroon ng stroke. Habang nag-uusap sila, may narinig na mga boses ng lalaki sa background. Matapos nilang magpaalam sa isa't isa, tinangkang tawagan muli ni Michael si Jill, pero diretso na ito sa voicemail. Noong Martes, September twenty-six, hinalughog ng pulisya ang bahay nina Jill at Tom. Sinuri rin ang sasakyan nila para sa ebidensya. Mabilis na natanggal si Tom bilang suspect, ngunit sa unang apatnapu't walong oras ng imbestigasyon, isa siya sa mga unang sinuri ng mga otoridad. Gayunpaman, para sa mga nakakakilala sa kanya, imposibleng may kinalaman siya sa pagkawala ni Jill. Sa araw ding iyon, inilabas ng pulisya ang C C T V footage ni Jill habang naglalakad sa Sydney Road upang humingi ng tulong sa publiko. Kinabukasan, isang babae ang lumapit sa pulisya at nagpatunay na nakita niya ang lalaking naka-blue hoodie na tumatakbo papunta kay Jill noong gabi ng pagkawala nito. Samantala, hindi na muling nagamit ang cellphone at bank card ni Jill mula noong Sabado ng madaling araw. Nang masusing suriin ng pulisya ang kanyang cellphone, nakita nilang nasa Brunswick pa ito noong gabing iyon, ngunit bandang four thirty ng umaga, lumipat ito ng lokasyon. Base sa signal ng cellphone, lumipat ito pahilaga, posibleng sa kahabaan ng freeway. Sa pagsisiyasat ng pulisya sa iba pang cellphone signals sa parehong lugar at oras, nadiskubre nilang may isang sasakyang lumilitaw sa parehong cell tower signals.
At ang sasakyan na iyon ay pagmamay-ari ng isang taong maraming beses nang nagkasala sa batas na may kaugnayan sa sexual na krimen. Ang taong ito ay si Adrian Ernest Bailey, forty-one years old, na noon ay nasa parole. Nakita ng pulisya si Adrian sa iba't ibang C C T V footage noong araw ng pagpatay, pati na rin pagkatapos ng krimen. Noong Biyernes ng gabi nang lumabas si Jill kasama ang mga katrabaho, nahagip si Adrian ng C C T V camera na pumasok sa Quiet Man Irish Pub. Nasa dalawat kalahating milya ang layo niya mula sa lugar kung saan naroon si Jill. Lumabas siya kasama ang kanyang kasintahan ng gabing iyon, ngunit nag-away sila dahil sa kanyang pagiging possessive at seloso. Dahil dito, nagpaalam ang babae na pupunta lang ng banyo, pero lihim itong lumabas ng bar at sumakay ng taxi, iniwan siya. Bandang twelve twenty-four ng madaling araw, makikita si Adrian sa isang C C T V footage sa lounge bar na naglalakad pabalik-balik habang hawak ang kanyang cellphone, paulit-ulit na tinatawagan ang kanyang kasintahan, ngunit hindi siya sinasagot. Mula roon, umuwi siya, nagpalit ng damit, isinuot ang kanyang blue hoodie, at bumalik sa lansangan, papunta sa Sydney Road kung saan nagkataon namang naroon si Jill. Kinabukasan, nakita na naman siya sa isang C C T V footage sa isang gasolinahan na nililinis ang kanyang sasakyan. Pagdating ng Lunes, nakita siyang bumibili ng apat na bagong gulong. Pinapalitan niya ang lahat ng lumang gulong ng kanyang sasakyan. Noong Huwebes, September twenty-eight, kumilos ang pulisya at pinuntahan ang bahay ni Adrian. Dinala siya sa police station at tumagal ng sampung oras ang kanyang interogasyon. Sa halos buong oras ng interogasyon, itinanggi niyang may kinalaman siya sa pagkawala ni Jill. Ayon sa kanya, narinig lang niya ang tungkol dito sa balita at hindi niya personal na kakilala si Jill. Habang iniimbestigahan siya, sinuri ng maigi ng mga otoridad ang kanyang bahay. Doon nila natagpuan ang SIM card ni Jill sa loob ng washing machine. Hindi alam ng kasintahan ni Adrian na nalabhan niya ang ebidensya ng krimen. Ito ang nagpatibay na si Adrian nga ang may kagagawan sa pagkawala ni Jill. Makalipas ang anim o pitong oras ng pagtatanong, bumigay si Adrian at umamin. Ayon sa kanya, nasa parehong kalsada sila ni Jill at nakita niya ito bandang one thirty. Nakita niya itong may kausap sa cellphone, at nang matapos ang tawag, nilapitan niya ito. Sa una, maayos naman daw ang pakikitungo ni Jill sa kanya, pero bigla raw itong nagbago, naging masungit at sinigawan siya. Dahil dito, nagalit siya. Pagliko ni Jill mula Sydney Road, papasok sa madilim at tahimik na Hope Street, doon niya ito sinunggaban.
Sinabi ni Adrian na hindi niya planong saktan si Jill. Ngunit pagkatapos ng brutal na panghahalay, hindi siya tumigil, sinakal niya ito hanggang sa bawian ng buhay. Sa mahigit kalahati ng kanyang buhay, isa siyang marahas na registered offender. Ngunit noong gabing iyon, tuluyan siyang naging isang mamamatay tao. Matapos niyang patayin si Jill, iniwan niya ang katawan nito at umuwi para kunin ang kanyang sasakyan at gamit panghukay. Bandang four twenty-two ng umaga, bumalik siya at isinakay ang bangkay ng biktima sa trunk ng kotse at bumiyahe patungo sa Gisborne South sa Victoria. Doon, naghukay siya ng mababaw na libingan at ibinaon ang bangkay. Matapos ang kanyang pag-amin, dinala ni Adrian ang mga pulis sa lugar kung saan niya inilibing si Jill. Natagpuan nilang si Jill ay bahagyang nakahubad mula sa biwang pababa at nakalibing sa isang hukay na wala pang isang talampakan ang lalim. Sa autopsy, nakumpirma ang panghahalay at pagsakal sa biktima. Noong Huwebes, September twenty-eight, tuluyan nang inaresto si Adrian. Kinabukasan, bilang pagpapakita ng pakikiramay at pagkondena sa nangyari, nasa tatlumpung libong katao ang nagmartsa sa lansangang huling nakita si Jill. Isa itong panawagan para sa mas mahigpit na seguridad laban sa mga kriminal tulad ni Adrian Bailey. Nang kumalat sa internet ang kanyang pangalan at mukha, lalo pang nag-alab ang galit ng publiko matapos nilang madiskubre ang kanyang madilim na nakaraan. Noong panahong pinatay niya si Jill, si Adrian ay nasa parole matapos mabigyan ng sentensya dahil sa panghahalay ng limang kababaihan noong two thousand two. Siya ay nakulong ng labing isang taon at napatunayang may kasalanan sa dalawampung kaso ng panghahalay. Sa kabila nito, malaya pa rin siyang nakakalakad sa mga lansangan. Nagsimula ang kanyang mga kasamaan noong siya ay eighteen years old. Sa edad na ito, pinakasalan niya ang kanyang unang asawa na nooy buntis, ngunit sa parehong taon, ginawa niya ang kanyang unang krimen. Biktima niya ang isang seventeen years old na babae na kaibigan ng kanyang kapatid. Hindi pa siya nakontento dahil sa sumunod na taon, hinalay niya ang dalawa pang babae. Nahuli siya ng mga pulis at sinentensyahan ng limang taong pagkakakulong, ngunit sa loob lamang ng dalawamput dalawang buwan, pinalaya na siya. Nagkaroon siya ng dalawang anak sa kanyang unang asawa bago sila naghiwalay noong nineteen ninety-five. Muli siyang nagpakasal at nagkaroon pa ng dalawang anak, ngunit nauwi rin ito sa hiwalayan. Sa loob ng halos pitong taon, tila naglaho siya sa radar ng mga otoridad hanggang sa taong two thousand, kung kailan muling lumitaw ang kanyang madilim na kasaysayan ng krimen. Sinimulan niyang targetin ang mga babaeng nagtatrabaho sa bahay aliwan, inabot sa lima hanggang anim na babae mula two thousand hanggang two thousand one ang kanyang hinalay.
Natunton siya noong two thousand one at nang tanungin, walang pakundangan niyang inamin ang mga krimeng ginawa, sabay sabing itinuturing niyang walang halaga ang mga babaeng iyon. Noong two thousand two, nasentensyahan siya ng labing isang taon sa bilangguan dahil sa labing-anim na bilang ng kaso ng panghahalay sa limang kababaihan. Ngunit matapos lamang ang walong taon, pinalaya siya noong two thousand ten. Pare-pareho ang estilo niya sa bawat biktima. Hinaharang sila malapit sa isang pader upang hindi makatakas, sasalakayin at sinimulang halayin. Sa huli, magpapanggap si Adrian na umiiyak, hihingi ng tawad, ngunit madalas, pagkatapos ng pagluha, uulitin niya ang kanyang panghahalay. Bago ang pagpatay kay Jill, habang siya ay nasa parol, si Adrian ay brutal na inatake ang isang lalaki sa labas ng isang cafe, binasag ang panga nito na naging sanhi ng pagkawala nito ng malay. Dahil dito, siya ay nasentensyahan ng tatlong buwan na pagkakakulong, ngunit siya ay nag-apila kaya hindi na-revoke ang kanyang parole, at nanatili siyang malaya kaya siya ay nakakagala sa mga kalsada noong gabing nangyari ang krimen. Kung mas maayos lang sana ang sistema ng hustisya, buhay pa sana ang biktima. Si Adrian ay isang malakas na lalaki kahit hindi masyadong matangkad. Ibinubuhos niya ang maraming oras sa gym upang maging fit. Hindi isipin ng ibang tao na sangkot siya sa mga mararahas na krimen. Ngunit ang mga nakakakilala sa kanya ay alam na hindi niya kayang kontrolin ang kanyang emosyon, lalo na kapag siya ay galit. Isa rin siyang mapanlinlang na tao na nagawang kumbinsihin ang mga parole officers na siya ay kayang magbago. Pati mga psychiatrist, pinaniwala niya sa kanyang mga kasinungalingan. Noong April five, two thousand thirteen, umamin si Adrian sa kasalanan niya sa korte. Habang binabasa ang kanyang sentensya, umiiyak siya, hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil ayaw niyang bumalik sa bilangguan. Ayon sa mga eksperto, siya ay may borderline personality at nakuha niya ang kasiyahan mula sa pagpapahiya sa mga kababaihan. Ang lahat ay tungkol sa kapangyarihan at kontrol. Si Adrian Bailey ay nasentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong na may thirty-five-year non-parole period para sa panghahalay at pagpatay kay JillMeagher. Magiging kwalipikado siya para sa parole sa edad na seventy-six years old. Noong May two thousand fifteen, siya ay napatunayan pang guilty sa tatlong iba pang marahas na panghahalay na nagawa niya bago pinatay si Jill. Matapos ang tatlong magkahiwalay na paglilitis noong two thousand fourteen at two thousand fifteen, siya ay binigyan ng karagdagang labing walong taon sa bilangguan. Noong July two thousand sixteen, nag-apila si Adrian laban sa isang kaso at nakakuha ng tatlong taong pagkabawas sa kanyang sentensya, kaya't magiging kwalipikado siya para sa parole sa two thousand fifty-five, sa edad na eighty-three years old.
Ayon sa isang coroner at iba pang mga eksperto, ang pagkamatay ni JillMeagher ay may malaking posibilidad na maiwasang mangyari. Kailangan ng mas mahigpit na pamamaraan na may mas mataas na pagsusuri mula sa Community Correctional Services at Adult Parole Board upang kanselahin ang parole ni Adrian. Hindi natutukan ng mga ahensyang ito ang mga delikado at high-risk na mga parolee. Matapos ang kalunos-lunos na nangyari sa biktimang si JillMeagher, ang sistema ng parole sa Victoria ay binago at ang mga pagbabago ay nagbigay ng proteksyon sa mga tao. Ngayon, ang mga preso ay kailangang mag-apply para sa parole at patunayan na karapat-dapat silang pagkalooban nito. Ang mga preso na may kasong marahas ay magkakaroon ng masusing pagsusuri mula sa parole board. Sa kabila ng pagkamit ng hustisya para kay JillMeagher, ang sakit ng pagkawala niya ay hindi kailanman mawawala sa pamilyang kanyang iniwan. Ang huling balita ko sa asawa ni Jill na si Tom ay nagpost ito sa kanyang Facebook account noong two thousand eighteen ng isang emosyonal na pagpupugay sa kanyang namayapang asawa anim na taon matapos mangyari ang krimen. Wala na rin akong balita kung ito ba ay nakapag-asawang muli. Ang kasong ito ay isang malaking leksyon ng mga kahinaan sa sistema ng hustisya sa Victoria, kung saan ang maluwag na pagtrato sa mga paulit-ulit na nagkasala ng mga kriminal ay naging sanhi ng isang buhay na nawala ng hindi kailangang mangyari. Ang pagkawala ni Jill ay hindi lang isang personal na kalungkutan, kundi isang tawag sa pagbabago sa sistema ng hustisya para sa lahat ng biktima. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.